Hello, hello! Welcome to Master Ipong T V. At uh, ngayon po ay Eid al-Fitr holiday, you know, Feast of uh, Ramadan ng mga ating mga kapatid na Muslim. Bumabati po ang Master Ipong T V ng Happy Eid al-Fitr. So ngayon po ay uh, magpa-vlog po tayo, no? Dahil sa samantalahin po natin ang holiday ngayon. Hanggang ngayon kasi ang holiday, ano? Kaya pupunta po tayo dun sa dating bahay ni Sir Geybin dito. So samahan niyo po tayo ang Master Ipong T V dito po sa pagpunta natin sa bahay ni Sir Geybin. No? Dito po yan sa Magsaysay uh, Norte, Rodriguez Street. Pupuntahan po natin ito po, ano? Samahan niyo po ang Master Ipong T V dito po sa ating pong pupuntahan. Bahay po ni Sir Geybin. So, dito po kayo. Dito na po yung papasok ko. Ayan o. Dito po yung papasok. Puntahan po natin yung dating bahay po nila Sir Geybin. Dito po kayo. So, dito po yon, papasok po dito, bahay po ni Sir Geybin. Ayan o, dito po ang daan. Ito po ay uh, malapit lamang po dito sa may Y M C A. Ayan. Ayan po. So, ayan rin po yung uh, Y M C A. So, dito po tayo papasok. Kakaliwa po tayo dito. Ayan. Kaliwa tayo dito. Ayan o. Kaliwa po tayo dito. So, ito po nasa likod ko yung Y M C A. Ayan po. So, tayo dito. So, yung matutumbok po natin dito, yun na yung dating bahay nila Sir Geybin. Live live po tayo ngayon, Eid al-Fitr, sa ating pong uh, vlog. So, ito na po, magtatanong po tayo kung saan po yung bago nilang bahay. So, ito po yun, no? Ito na, dito na tayo. Ito na po yun. Yan, nakarating na po tayo dito sa dati pong bahay nila Sir Geybin. Ito na yun, no? Yan po yung bahay, bahay nila dati. Tanong tayo dito. Ano? Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan po yung dati nilang bahay. Nandito po sa barangay na ito. Oh. Ito po, oh. Lumipat na daw po sila. Pinag-uusapan nga po dito ng mga kapitbahay po nila. Ayan. So, nandito po, live na live po ang Master Ipong T V. Ngayon pong holiday na ito. Ayan. So, try natin magtanong kung uh, saan po ba ang uh, exact location. Kasi mahirap naman pumunta doon na hindi natin alam yung pupuntahan natin. So maghahanap tayo dito ng mga kapitbahay po nila. Baka naman may uh, nakakaalam nung kanila pong uh, bagong bahay. So, ayan po, ito po street na sinasabi ko. Ito po yung uh, Rodriguez Street. Rodriguez Street, no? Ito po yung dati nilang bahay na tinutuluyan, no? Sila Sir Geybin. Ito po yun, no? Napakarami pong memories na uh, nangyari po dito sa bahay na ito. No?
Yun po yung bahay nila, oh. Diba? Ang ganda. Simpleng-simple lang. Ito po yung uh, pinagmulan po nila. Ito pong uh, bahay na ito. At marami na rin pong mga vloggers na nagpunta po dito. Sa bahay po nila Sir Geybin, no? So ito po yung dati nilang bahay. Ito po yung robot na pinagawa po ng kanyang tatay. No, ayan. Ito sa barangay po nila. So, ayan po. Ito po corner lang po kasi ito eh, no? Yung pong uh, bahay po nila, corner po ito nung kanto. Yun po, doon tayo galing kanina. Kanto na yan. Yan po. Sila po yung pinaka natutumbok eh, no? Ito pong uh, bahay nila Sir Geybin po ng pamilya Capinpin, no? So dito po siya pinanganak, dito po siya lumaki. Bahay po na ito. Bahay nila Sir Geybin. So magtatanong po tayo dito kung alam po nila, mga kapitbahay po nila dito, kung saan lumipat sila Sir Geybin, kung may idea sila. Pero although may idea naman na po tayo, kaya lang tanungin po natin sila kung may idea sila kung saan po lumipat, no, sila Sir Geybin. Ayan. Tayo. Ayan, no. So live na live po ang Master Ipong T V dito po sa lumang bahay nila Sir Geybin, no. Nakita po natin nakapadlock na po ito, nakasarado na, no? Ayan po, close na close na po ito. At marami na pong vlogger na nagpunta po dito, no? Na po yung gate nila, nakikita po natin sa maraming vlog yan. Ito pong gate nila Sir Geybin, no? So ayan, so maraming sorpresa, maraming pranks ang nangyari dito sa loob ng bahay na ito hanggang dito sa labas na nasa mga vlog nila Sir Geybin and the Capinpin Brothers. Yan po. So ayun, no? Live na live po tayo ngayon, ang Master Ipong T V. Ito po tayo sa harapan ng lumang bahay nila Sir Geybin. So magtatanong po tayo kung saan na nga ba nakatira, lumipat ng bahay, kasi magkaroon daw ng privacy sila. Kasi dito siyempre lagi-lagi nga silang may mga nagpupunta po dito eh, no? Kaya ayan, tanungin natin yung mga kapitbahay po nila dito kung may idea sila kung saan yung pong uh, bagong bahay nga. Ayun po yung robot, oh. Sinasabi po ni Sir Geybin. Pinagawa po ng kanyang tatay yan. Yan po yung luma nilang bahay. Ito po yun. Sir Geybin. Tanong tayo dito.
Yan. Kuya, pwede magtanong? Saan po ba ang bagong bahay nila Sir Gavin? May idea po ba kayo? Saan po kaya doon sa Bakod Bayan?
Hindi ko po alam eh.
Ah, pero alam niyo po doon, yung, alam niyo po doon ang bago nilang kwan. Hindi na po sila umuwi dito. Ah, hindi na. So, sige po. Tanong na lang tayo. So, ayan po. So, sa Bakod Bayan nga, tama yung ating uh, mga pinagtanungan. So, doon na po nakatira sila Sir Gavin. So, puntahan po natin. Halika, samahan po natin ang Master Ipong T V. Tara po. Hello, hello guys. Welcome to Master Ipong T V. Andito na po tayo sa sinasabi pong location nung pinagtanungan po natin kanina na sa paghahanap po natin kay Sir Gavin, ano, sa bago nilang bahay ay uh, nagtanong po tayo. So ito po yung tinuro na barangay, ano. Ayan na po. Dito po yung sinasabi nilang location. Ayan po, oh, Barangay Bakod Bayan. So, saan kaya dito? Samahan niyo po ang Master Ipong T V ngayon kung saan natin hahanapin dito si Sir Gavin. Asan kaya? Doon kaya? Kasi ito pa lang yung Bakod Bayan eh. Yan pa lang po yung Bakod Bayan, papasok po doon. Yan, papasok po doon, papasok po kayo dyan. Doon pa lang po yung Bakod Bayan. No? Saan kaya dito? So, samahan niyo po ako sa paghahanap kay Sir Gavin. Doon sa bahay nila, hindi man po natin sila makita, eh, mapasyalan po natin kung saan po sila nakatira. Dito po sa bago nilang bahay dito sa Cabanatuan. Pasyal po tayo dito po sa Master Ipong T V. Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong T V. Ito na, papasok daw po ito dito. Ah, nakita ko na po yung location. Ito na po, pumasok na po tayo doon sa Eskinita. Papunta na po tayo sa bahay ni Sir Gavin, ano? Ayan po, napunta na po natin. Ito po yung uh, location po nila. Ay, kilalang kilala po dito sa lugar na ito. Hindi po kayo, samahan niyo po akong tuklasin yung bagong location ng bahay nila Sir Gavin. Dito lamang po yan exclusive sa Master Ipong T V. Ayan ako, medyo ano lang po ito. Medyo rough road. Tsaga-tsaga lang tayo, finding Sir Gavin. Ayun, Gavin's Resort, diba? May resort. This way. Ayan o. Oh. Palagay dito, oh. Ayan po yung uh, lugar. Oh. Po dito, ayan o. Oh. Gavin's Resort. Ila Sir Gavin po ba yung resort na to? <laughs> Ayan, oh, Gavin's Resort. This way, please. Ayan. Puntahan nga natin tong Gavin's Resort. Sinasabi ko na eh. Oo. So, huli po kayo. Kapag ganun daw po yung bahay, diretso tayo doon. So, ayan po, Gavin's Resort. So, exclusive po sa Master Ipong T V. Ayan, Finding Sir Gavin ngayong holiday. Puntahan po natin yung kanilang bahay dito po sa barangay na ito. Bagong bahay po nila. Ayan. Ako. So, ayan. Ito na. At last, natuntun na rin natin si Sir Gavin uh, dito sa Master Ipong T V. Yan, ang ating estudyante. Na busy-busy na ngayon at mayamang-mayaman na dahil nga po, ayan ako, tanong tayo uli dito lang, hindi tayo maligaw. Ate, sa bahay nila Sir Gavin? Ah, itong uh, Gavin's Resort, sa kanila yan? Ah, yun, sabi ko na. Thank you, thank you. Yan. Pero hindi daw po doon yung gawi. Doon pa. Medyo malayo pa. Yan. Pero yung Gavin's Resort, doon po sa gawing kaliwa yun. Ayan na, malapit na po yung location. Ah, sinabi na po sa atin ng mga kapitbahay po nila rito. Nakakatuwa naman dito po sa Master Ipong T V, live na live, ang pagtuklas natin doon sa bagong bahay nila Sir Gavin. Ere, eto na po yung papasok ng bahay nila Sir Gavin. Ayan naman. Alam ko ito na yun eh. Ito na yun eh. Ayan oh. Ito na yun. Ito na yun. Oh, ito yun. Ito na yun. Yun. Oh. Drop road. Ito na yun. Ay, parating na tayo. Ayun, no? So, ito na po. Capinpin. Ayan. Parating na po tayo. Ere na po yung gate nila. Dito po ba yung bahay nila Sir Gavin? Ah, ito na. Ito na nga yun. Oo nga po. Tatanong tayo. May tao po ba dito sa gate? May gwardiya po. Gwardiya talaga. Secure, very secure po dito talaga. Oh. May barbed wire. Taas ng bakod. <laughs> Secure na secure din eh. Ayan. Sige po, nanay. Thank you.
Po nila rito. Balik na po natin. Medyo rough road lang ang daan. Pero papasyalan din po natin yung uh, Gavin House. Medyo rough road eh. Kaya medyo ayan, mahirap lang po. Pero marami na pong vlogger na nagpupunta dito na natuklasan itong bahay na to. No? Papakita po natin. Yan po. Oh. Napakataas po ng bahay nila Sir Gavin. Maraming C C T V. Pero ito po yung mga kapitbahay nila dito. Tahimik ng lugar. Very solemn, very peaceful. Yan. Oo. Kita po dito. Ito sa C C T V. Yan po, nandito na po ang Master Ipong T V sa harapan po ng bahay nila Sir Gavin. Nakita na po natin. May nakalagay nga po na Camp Pinpin. Pasok po tayo dito. So, may gwardiya daw dito. Tatay dito. Yun. Yan na. Yan po bahay nila. Yun, yung gate. Yun. So, ayan na po. Yung bahay po nila Sir Gavin. Kami nakalagay po dito sa gate po nila, Camp Pinpin. Nakalagay po dito, Camp Pinpin. Yan. Dito na anak, ano? Oo. Yan, Camp Pinpin. So, dito na po yung kanilang bahay. Yan po. Live na live po ang Master Ipong T V. Nakarating po tayo dito sa bagong location po ng bahay nila Sir Gavin. Dito lamang po yan live na live sa Master Ipong T V. Galing na nga natin ito. So, picture tayo rito. Yan, Camp Pinpin. So, ito po yung gate po nila. Oh. Taas ng bakod. Yan. Ang taas po ng bakod nila. Alam ko galing po sila ng uh, Boracay, no? Yan po. Oh. Camp Pinpin.
Samahan niyo po ako, ano? Tanong natin kung nandito sila Sir Geybin. Karating na po tayo dito, mga Ipong C C T V, mataas po ang bakod. So ito na po yung bahay nila Sir Geybin dito. Marami na po nagpupunta mga vloggers po dito, no? Ayan. Napakaluwang po nitong bahay po na to eh. No? Parang resort. Inam naman at uh, umasenso yung estudyante po natin na ito, si Sir Geybin at ang Capinpin Brothers. Hindi po nila alam na pupuntahan natin sila ngayon eh. Ito po yung motor natin. Ayan, baka sakali tayo, magtanong tayo dito sa guard kung uh, nandito ba sila Sir Geybin, no? Yan po. So nandito na po tayo. Nakarating na po ang Master Ipong T V. Exclusive dito po sa bago nilang bahay, dito sa Camp Pinpin. Ayan. Ito po yung pangalan. So, ayan na po. Ito na po yung gate nilang malaki. Taas ang bakod. So, nakarating na po tayo. Dito po. Tanungin na lang natin kung nandito sila sa loob. Dito kayo. Tao po! Teka, may lalabas. May mga nagsusulat dito, no? Nagbabandalism sa gate nila. Pero sabi po nila may guard daw po dito. Hmm. Umagang umaga, no? Nangi-istorbo tayo dito. Hmm. Laki po ng gate nila, no? Ito po ay automatic, eh, no? May remote control po ito. Nabubuksan. Maluwang po itong lugar nila na ito, eh. Maganda. Tao po. Sumasagot. Anybody home? Tao po. Tingnan natin kung tayo pagbubuksan. Kasakali lang. Seal na seal talaga. Yan.
Tao po! <laughs> Magang-maga, no? Istorbo tayo dito sa Camp Pinpin. Ganda po ng location po ng bahay, no? Very secured. Yun po. Yun po, papasok po kayo doon. Yun po. Entrance dito. Oh, may gwardiya daw po dito. Eh. Mataas ang gate po nila, ano? May mga C C T V. Yan. Ito na po yung bahay nila Sir Geybin. Taas po ng gate. Talagang may privacy na po sila dito ngayon. Ito yung malaki nilang gate. Live na live po sa Master Ipong T V. Yan. Tuklasan na po natin ang bagong bahay nila Sir Geybin Capinpin. Ang tinatawag po nilang Camp Pinpin. Yan. Camp Pinpin. So, baka sakali po tayo. Baka sakali po tayo na may magbukas po ng nila doon. Tingnan po natin. Tao po. Tao po. Tao. Tao po. Magang-maga, holiday po ngayon. Tao po. Mga kapitbahay po nila dito. Ah, kilalang kilala po si Sir Geybin Capinpin family. Dito na po nila bahay po nila. Ito na po.
Tawag nila Masjid Al-Fitr dahil po sa
God bless. Subscribe po kayo sa Master Ipong T V. Mga idol, let's go here. Pumpkin Tree. God bless.